<laughs> Good morning sa inyong lahat mga idol. Magandang araw po. Magandang magandang araw <laughs> sa lahat na nakapanood ng video natin ngayon, no? Yan, bali ano pala, yung vlog natin ngayon mga idol, tungkol po dun sa aso na nakita natin kahapon, no? Kasi marami pong nag-ano, nagko-comment na i-update daw. Bali ngayon ay babalikan namin dun sa dagat. Sana andun pa, no? Tsaka may nakausap ako kahapon, yung pinaka ano talaga, yung paghihinala ko mga idol na may-ari, baka yung tsa, ano talaga siguro, no? Yung lalaki, lalaki daw mga idol na nakamotor ng rouser. Kasi yun daw yung nakita nung taga-dagat na naghanap sa aso. Baka yun talaga yung may-ari nun mga idol. Bali ngayon, no, pupuntahan namin kasama sila Muy Muy. Tsaka magdadala na rin kami ng ano mga idol, yung pagkain. Kasi baka hindi pa din yung kumain, no? Kawawa din mga idol. Dadalhan ko siya ng yan, kabichi na isda mga idol, ulam namin kaninang umaga. Tapos kanin na rin ilalagay natin dito, no, sa baunan. Kahapon kasi hindi ko na pakain. Wala kasi talaga akong baon, wala din akong dalang tubig. Magdala din ako ng tubig ngayon. Sana andun pa yun, yung aso na yun mga idol, no? Kawawa din kasi mga idol. Halatang gutom na gutom ba? Kasi kahit nga bao, bao ng ano ba yung bagungon, kinakagat niya. <laughs> Nakakaawa din kasi sa ano mga idol, sa part namin, lalo na yung mga dog lover dyan, no? Mga nag-aalaga ng aso. Alam ko ma maraming nanonood na ano na kababayan natin na mga dog lover. Alam ko po yun mga idol, na yung mapagmahal talaga sa aso. Isa na po ako dyan mga idol. Kaya yung nararamdaman nyo ay ramdam ko rin mga idol, kasi marami akong alaga. Yan si Tang, si Tanggol, si Nini, si Dustin, tapos may aso, si Butchokoy, may bago na naman yung isa mga idol. Bali apat na yan sila, no. Apat na yung alaga kong aso. Kaya na naawa lang ako pag ganun mga idol ba. Di sana sana lang hindi makita nung ano ba, magkaka magkaka-interest mga idol. Yung isa kasing kinakatakot ko doon sa aso na yun mga idol, maamo. Di, pag maamo na aso mga idol, madali lang talaga ma ano no, mapag-interesan. Okay lang kung hindi siya maamo, na pag nilapitan mo, ma, yung tatakbo ba? Iba yun. Pag nilapitan mo, imbis na lumayo, lalapit pa sa'yo. Doon ako kinakabahan mga idol. Alam nyo naman mga idol, mas mabuti na kasing mag-advance yung pag-iisip natin, no, kaysa mahuli tayo. Alam nyo naman, merong mga tao din na, meron ding iba na ano ba? Basta. Alam nyo na yan mga idol, hindi ko na lang i-explain no, kasi baka masama na naman yung dating sa iba mga idol ba. Sa atin lang, concern lang tayo doon sa aso na yun kasi as a dog lover ay mahirap, mahirap din. Sa part siguro nung may-ari na naghahanap doon, yung nawalan, masakit din sa kanila mga idol, syempre. Ganong, ganong klase bang aso ba naman mga idol? Kasi walang, wala kang mabibili ganon, wala kang makikita basta-basta ng mga tuta na ganon mga idol. Yung aso na yun, crossbreed daw. Ayan, may nag-comment dito na parang golden, ayun. Kay Sir, kay Ma'am Buni Muga. Crossbreed yan, Idol Saldo. Parang golden retriever. Oh, parang golden retriever daw yung ano mga idol, asong yun. Sana sana makita natin, no. Ayan, shout out na muna tayo mga idol bago tayo pupunta doon kasi ihanda ko pa din yung baon. Kay Juanito Kuna, ayan, shout out sa idol, no? Maraming salamat. Kay Edgar Igot, kuya, shout out. Ate Nida de la Rosa, huwag kang mag-alala ate. I-update kita sa aso. Pupunta kami doon. Kay Kuya Julio Santos Vlog, shout out, no. Kay Makyar T V, shout out sa iyo idol. Kay Hunter Streamer, shout out sa iyo idol. Kay Rick Rikyar Gisa, ayan. Shout out po sa iyo idol, maraming salamat. Ronnie Diximo, ayan, shout out, no. Kay Sharon Murata, shout out. Kay Tio De La Cruz, ayan, shout out sa iyo idol. Kay Juju Mix Vlog, Dol, shout out sa iyo dyan, Dol. Maraming salamat, no. Kay ito, Ate Concepcion Balmores, ayan, shout out, no. Kay Muning Perez, shout out. Kay Ivan George Ramos, ayan, shout out sa iyo idol, no. Vilma Villesa, shout out. Ate at Kuya from Switzerland, shout out po sa inyo ate, no. Kay Ate Raquel Tukita at Kuya Kinji Tukita ng Japan, ate, kuya, ingat po kayo dyan, no. Ate Maylin Balmis Punto, kay Kuya Hubert Punto ng California, shout out, no. Uncle, Uncle from U S, Uncle, mag-ingat ka po palagi dyan, Uncle, no, sa lahat ng gagawin mong ano, yung kahipo ba. <laughs> Shout out po kay Papa Joel, shout out sa iyo pa. Yan, bali handa ko lang yung baon mga idol. Ito lang talaga yung ano, madadala ko sa kanya ba. Yan, siguro isang pirasong isda tsaka sabaw na rin mga idol. Dadamihan ko na lang yung sabaw kasi marami naman yung sabaw tsaka kanin, no. Para makakain. Sana, sana lang pagkabalik natin doon makita natin yun mga idol. Kasi ano talaga, yung kagabi pinost ko na sa Facebook, no. May Facebook din ako, sana masuportahan nyo din po at mga idol at mapalo, no. Yung main account po, Melvin Abinido Saldo, at saka yung page ko na Saldo o Vlog. Pangalawa na yun mga idol kasi yung una nahack, nahack. Bali, napost ko na yung aso na yun. In-screenshot ko yung picture ng aso. Napost ko na sa Facebook. Yun na nga, may, may mga nag-react. Pero hindi pa talaga nakikita na lahat mga idol. Sana, sana may makakita ba na nakakaalam kung sino talaga yung totoong may-ari para malaman din nila kung saan naruroon ba at kung ano na yung kalagayan ng aso, no? Para mabalik na sa kanila mga idol, ma, ano na talaga yung Maalagaan na ulit yung aso, no. Ayan. I-update ko kayo mga idol ha, pag andun na po kami sa dagat. Papakita ko lang sa inyo. Dito na kami sa dagat mga idol. Ay, ang big baon lang be. Be, ang big baon. Dala ko yung baon, tsaka ano lang yung tubig, no. Tawagin ko lang yung aso. Dito lang daw sila maiiwan mga idol. Nagdala din kami ng ano, ng timba. Mangunguha kami ng kuray mamaya. Sana andito pa. Kasi para makakain natin mga idol ba. Mamahaling klase pala kasi ano, golden retriever mga idol. Mahal yan eh. Siguro may ano na yun, may breed na ba? May halong ano na rin, askal kunti ba? Pero mas nagpa ano, nagpatigbabaw talaga yung pagka ano niya, yung pagka golden retriever niya yun. Halata naman sa porma mga idol. Kahapon, kung sumama lang yun, madala ko sana pauwi. Doon ko pupuntahan sa ano mga idol, sa nakita ano, nakita niya ko kahapon ba? Doon sa may gilid ng fish pan. Andun yun. Kasi wala dito eh. Whitey! Yung ko anong pangalan mga idol? Whitey na lang itatawag ko kasi parang kulay puti naman siya. Oh. Nagka-umalis ba? Doon na side kahapon sa ano, pinagparadahan namin ng motor. Tinawag ko na siya. Andun na. Sumunod na sa akin. Kaso nung pag-andar ng motor, bumalik siya mga idol. Siguro takot siguro din yun sa motor, no. Kasi may inaamoy siya kahapon na ano ba, baka dito siguro galing din yung may-ari ba. Na ano lang yun mga idol, nawala lang. Di lang nakapansin ba sa may-ari. Puntahan ko dun sa ano. Kasi dun sa kabila may bahay kasi yan mga idol. Ako dyan pumunta ba, itatanong ko na rin kung baka sa kanila yun. May alaga ba sila na ano. Ganun ba? Wala talaga. Ano kaya yung asong yun?
Dito siya galing mga idol. Dito siya sumalubong sa akin kahapon. Ito sa gilid ng fish pan ba. Tapos tinanong ko yung tao doon sa bahay. Hindi daw nila ano, hindi daw nila kilala yung asong yun. Ewan ko lang kung asa na. Wala daw sila napansin na ganun ba. Galing na ako doon sa kabila. Wala. Pero balikan ko doon na side sa kabila mga idol. Kasi yung mga dinaanan namin ba, baka andun siya nagtambay mga idol. Nag-aabang ba. Sayang. Siguro nawala talaga yun ba. Pagka mga ganong aso daw, yung ano ba, mga nasa loob lang ng bahay, pag makawala daw yun mga idol, paggala-gala daw. Kumbaga hindi marunong bumalik sa ano nila, sa amo nila. Kasi nga hindi nila kabisado yung lugar. Dito kami galing kahapon. Dito siya sumalubong sa akin. Nung pagkababa ko ba. Galing na ako doon, may mga bahay kasi doon mga idol, wala. Asan kaya yun? Eh kung nakaba, naka-uwi man yun mga idol, di mas maganda no. Mas maganda pag naka-uwi yun no. Kung nakita ba ng may-ari ba. Nahanap kahapon. Kasi wala na siya dito. Hindi din yun basta-basta pupunta sa mga bahay. Kasi pag ganun mga idol, lalo na pag may mga alagang aso, baka ano yun ba, yung awayin. Ano kaya yun? Mahaba pa naman yung ano na to, suba na to, papunta pa doon mga idol. Sa banda palengke na ba? Yun yung ano siguro no. May namingwit siguro dito mga idol. Baka kinain niya to. Parang may namingwit. Ay, isda oh. Lalaking tilapia oh. Bumaba. Diyan natin ano yung ano mga idol, yung butas ng alimango kahapon. Ang hirap hanapin. <laughs> At timing nga lang siguro yung kahapon ba na ano, nakita natin. Kung sumama lang sana yung kahapon, baka mad, ano no, madala ko sa bahay. Tapos mai-report natin. Yun, secure pa siya pag ganun mga idol. Pero ngayon, ewan ko lang kung saan na yun banda. Hindi ko na makita. Dito lang talaga galing yun.
Sana, sana nakabalik yun, no. Yun lang yung sa atin mga idol. Na kung nawala man yun dito, kung pagbalik natin wala na. Na sana nakabalik niya yun sa ano ba, sa totoong may-ari niya. Kasi kawawa din mga idol. Yung delikado dun, baka mapag-interesan ba. Ito talaga yung isang ano dun, isang delikado. Pabalik na lang ako dun kina Muy Muy, no. Wala eh. Dito lang naman yun mga idol, maggala-gala sa mga ano ba, sa mga bakawan. Kaso wala siya. Wala daw silang napansin ganong klaseng aso mga idol. Naka ano na yun. Maka hinanap ba? Yung lang sa, yung sa atin lang, maka hinanap din yun ng may-ari. Nagkaano lang kami ba? Nagka palit lang kami kahapon. Nung pagka-uwi ko siguro, baka dumating din yung may-ari, nakita siya. Nakauwi na sa kanila. Sana sana ganyan ganun yung nangyari, no. Para hindi tayo kakabahan ba? Para hindi tayo kabahan sa aso kasi pag ganito, hindi natin makita. Yun na lang talaga yung tayong iisipin mga idol, no? Na sana na ano yun, nakita na ng may-ari tsaka naiuwi na sa kanila. Ay, sobrang ano pa naman, sobrang bait pa naman ng aso. Tap, yung ano ba, maamo. Tsaka maano ka din, parang magkaka ano ka din talaga sa aso, magkakagusto ka kasi sa aso kasi ano siya, yung porma niya parang ano talaga mga idol ba, yung may breed. Tapos dagdag pa yung ano niya na mabait, na maamo ba, kahit sino <laughs> nilalapitan, imbis na matakot kasi nga kaya talaga imbis na ano siya mga idol, yung tawag na na matakot siya. Hoy! Taga na! Wa kay nung dag iro nga puti. Wala. May pinsan kami diyan. Ha? Akaro pa ka naabot? Una lang ko. Nanguha. Nanguha ng pamain ng ano para mamingwit pa. Wala daw siya nakita mga idol.
Saan na ba ako eh? <laughs> Nakalimutan ko na yung sasabihin ko. Sana sana nakita lang yun. Yun lang talaga yung sa atin mga idol. Kung baka fingers crossed na lang mga idol. Oh. Tiwala na lang talaga mga idol na sana nakabalik na yun sa kanila. Kung wala na yun dito, sana nakabalik na at nakita na ng may-ari, no. Kasi pag makita ng iba, delikado talaga mga idol. Ah. Golden Retriever, no. Siguro half, half ano yun, half Golden Retriever o baka pure talaga. Kasi tiningnan namin yung ano niya ba, yung pita niya mga idol. Ano pa, yung ari niya, maliit pa mga idol. Parang ano pa siya, parang tuta pa. Siguro lalaki pa talaga yun, malalaki daw yung mga ganyang klaseng aso mga idol eh. Yung mga golden retriever eh. Siguro lalaki pa talaga yun kasi ano eh, pati yung ano niya mga idol, yung itlog. <laughs> Napakaliit. Akala ko kinapon yung tinanggalan ng itlog ba, kaso hindi pala. Ano pa, parang tu, parang ano pa siya ba, tuta pa mga idol. Okay, yun. Yun lang sa atin, no? Tiwala lang na sana nakabalik. Ba kaya nangyari dun, ha? Mamaya. Grabe, nangingilo yung ngipin ko. Kikita sila. <laughs> Pagkatapos nito mga idol, yung ano, paghahanap natin sa aso, siguro mga kami ng kuray, no? Kasi wala kaming ulam dun sa bahay. Mm. Yung sadya namin dito, i-update yung aso, tapos yun na nga, pagkatapos manguha ng kuray.
Buang na ba ya?
Go na. Ah, <clears throat> grabe ang ngipon ay, nagpangilo mga idol.
<laughs> Usa na po dahil lami ang teka og mangga.
Sarap ng mangga. Mm, mangga tayo mga idol.
Gamay hinuon nga na liso.
Kami isda ba?
Mm. Mm.
Indian apple.
Katong karabaw may lami no.
Punuan lang itong kikito na niya. Wala naman, wala naman dito yo.
Buang na ito ka. Ha?
Dito siya, dito siya, dito yung motor kahapon mga idol. Tinawag ko papunta doon. Kaso hindi siya sumusunod talaga. Bumalik siya dito pa pagka uwi ko. Bumalik na siya papunta doon ulit sa dinaanan namin. Siguro pag may mag ano no, may mag-react doon sa post natin sa Facebook. I-update ko lang po kayo mga idol, no. Pa man dito sa gikuan.
Pag nakita no.
Mm. Mm, pag may nakikita ba?
Abi tang ipangutan sa atin katong nagka.
Ah. Well, mm, pati din yung nagguha ng ano, yung pinsan namin nanguha ng ano ba, yung pamain sa isda mga idol.
Wa man daw siya nakita ang iro.
Wala daw din siya nakita. Yung sa atin lang talaga, yung sa amin lang, sana nakauwi ba ng ano sa kanila. Kung gumala lang yon, sana nakauwi. Kung nawala man yon, sana din nakita ng may-ari para kampante tayo ba. Basta i-update ko lang po kayo mga idol ha. Hanggang dito lang siguro to. Update na lang tayo pag may balita ako dun sa aso na nawawala, no.